Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga bossing ko minamahal. Ako po si AJ at ang warehouse ko po ay matatagpuan sa Bocaue, Bulacan. Meron po ako rito mga TV na naglalakihan at ang kagandahan mo po nito ay mga branded po siya like LG, Skyworth, Sharp, TCL, at saka yung ano po, Skyworth, ano pa ba yung iba natin dyan? Samsung, Sony, Bravia. Ayan, mga bossing ko minamahal. Marami po rito mga nagbagsak sa presyo kasi po mga pull-out company po yan, damage back. Pero pagka binuksan nyo po siya, brand new condition po yan. Katulad nito Skyworth na 65 inches, ito yung nagkakahalaga sa mall ng 48,000. Tinignan ko na po yan sa SM Mall. 48,000 po ito, pero dito sa akin mabibili niyo lang po siya ng 29,000. Brand new condition at ang kagandahan po nito, Google na po siya at Android po yan. Smart TV 65 inches at tawag dito, QLED ba to? 4K UHD Google TV. Mga boss ko minamahal, 48 sa kanila, 29,000 lang po sa akin. Dito lang po yan sa CAG Bocaue Warehouse. Maraming salamat po. Bye-bye!